Leo, ngayong araw kung may mga plano kayong magpunta ng iyong pamilya o minamahal, ipagpatuloy ito dahil magdudulot ito ng sigla hindi lamang sa inyong kalusugan kundi pati na rin sa inyong enerhiya at talino. Ang bawat kilos na gagawin ninyo ay magdadala ng positibong epekto para sa buong linggo. Kung may mga dokumentong kailangang pirmahan, mainam na tapusin ito dahil may senyales ng tagumpay at benepisyong makukuha mula dito. Ayon sa gabay ng iyong mga bituin, ang pinapahiwatig. Mga araw ng swerte at pagsubok, ang Thursday ay magdadala ng swerte at kaligayahan, ngunit mag-ingat sa Friday dahil may posibilidad ng kalungkutan o pagsubok. Ang mga hamong ito ay magbabago depende sa iyong mga desisyon at sa mga pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, iwasan ang pagpapautang o pagtulong sa ibang tao ngayong araw, lalo na kung hindi sigurado kung mababayaran ka. Mahalaga ang pag-iingat upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan o galit na maaaring mangyari dahil sa pera. Sa trabaho, kung may pasok ka, maging maunawain at bukas sa mga pagbabago upang maiwasan ang mga suliranin. Ang pagiging kalmado at pasensyoso sa mga gawain ay magdudulot ng maayos na takbo ng araw sa trabaho. Sa pamilya, maging maunawain sa mga usapan sa loob ng pamilya, lalo na sa mga magulang o kapatid. Ang iyong malasakit at pag-unawa ay magpapanatili ng harmonyang kailangan ng iyong tahanan, para palakasin ang iyong swerte. Isama sa iyong araw ang mga kulay na color green pilak at color yellow. Ang mga numerong number 10, number 24 at number 39 ay magdadala ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang maghatid ng inspirasyon sa iyong mga hakbang.